Feeling mo yung batang inuutos-utusan, pinaglalampaso, pinaghuhugas ng pinggan, mga kawawang bata yan. Hindi ah. Alam mo natututunan ng mga batang yan? Obedience. Alam mo natututunan yan? Maging maliksi, maging malakas. Ang tunay na kawawa is yung mga batang binibaby. Kasi ang batang binaby, mga lampa. Mga batang binaby, mga iyakin yan, mga walang alam gawin sa mundo. Paglabas niyan sa poder ng kanilang magulang, sasabihin ko sa ito yung mga batang to, mga batugan, tingnan mo. O, mapagalitan lang ng boss, iiyak yan, tapos magre-resign. Gusto mo ba ganun ang anak mo? O, kung gusto mong umasenso yung anak mo, bigyan mo ng gawaing bahay. Matinding pundasyon yan para makatikim ng tunay na buhay yung batang yan. Mamili ka, malakas na bata or mahina. O ikaw, kapwa magulang ko, ikaw ang pipili niyan. Babyhin mo, o lampay ang anak mo. Turuan mo ng tunay na buhay, aasenso yan.
Hindi kawawa ang mga batang inuutusan sa mga gawaing bahay. Mas kawawa sila kapag lumaki sila na mga simpleng bagay sa buhay ay hindi nila alam. Hindi pang nanay lang ang mga gawaing bahay. Kasi ito ay gawain ng kahit sino at basic na dapat alam ng tao. Pero sa loob ng bahay, mahalaga na lahat ng miyembro ng pamilya ay nagtutulong-tulong sa gawaing bahay at huwag iasa lang sa nanay. Kasi baka totoo nga ang sabi-sabi ng mga nanay na kawawa kayo kapag ako ay namatay. Pero alam nyo na pwede talaga itong mangyari at mawala ang isang nanay kasi di natin hawak ang kanilang buhay. Pero kung naturuan natin sila ng mas maaga at naturuan natin sila na magkusa at gumawa kahit di inuutusan, hindi sila kawawa. Pero kapag lumaki silang hindi responsable at mareklamo sa maliit na bagay, baka lalo sa malaking bagay. Hindi kontrabida ang mga nanay, sobrang mahal ka niyan. Pero gusto niya matuto ka sa buhay.
Hindi kawawa ang mga batang inuutusan sa mga gawaing bahay. Mas kawawa sila kapag lumaki sila na mga simpleng bagay sa buhay.